Judy Anne Santos, nagluluksa sa pagpanaw ni Nora Aunor. Isa nga ang aktres na si Judy Anne Santos ang nagluluksa ngayon sa biglaang pagpanaw ng superstar na si Nora Aunor. Kung ating babalikan, pumanaw si Nora dahil sa sakit niyang acute respiratory failure. Ilang araw bago ang pagkamatay ng nag-iisang superstar ay na-confine na ito sa ospital. Na kinumpirma ng kanyang anak sa isang interview na si Ian De Leon. Sa social media ni Judy Ann, ibinahagi niya ang mga throwback photos ni Ate Guy kalakip ang kanyang heartfelt message para sa yumaong veteran actress. Para kasi kay Juday, walang makakapalit sa legacy na iniwan ni Nora sa industriyang kinabibilangan nito. Ani pa ni Judy Anne Santos, "Nakakatulalang isipin ang pagkawala mo sa industriyang pinalawak mo. Isa sa mga pinakamakumbaba, pinakahinahangaan ng nakararami, aming national artist. Maraming salamat sa napakalaking ambag mo sa mundong minahal at inakap mo ng buong buo. Walang sino man ang makakapalit sa estado at galing mo. Paalam, Ate Guy. Paalam sa aming nag-iisang superstar. Mahal na mahal ka namin." Gaya ni Judy Ann, marami pang mga personalidad ang nagpahayag ng kanilang pakikiramay at kalungkutan sa pagkamatay ng isa sa mga legend sa Philippine entertainment industry.